Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Naisip mo na ba kung ano ang pinakamapanganib na sangkap na maaaring mahanap sa pagkain? Hindi ito ang asukal, hindi rin ang high fructose corn syrup, starches, o seed oils. Ang sangkap na ito ay mas malala pa sa mga iyon. Ang nakakagulat dito, hindi ito direktang nakikita sa label ng mga produkto. Pero napakahalaga na malaman mo ito dahil ito ay konektado sa iba't ibang malubhang sakit tulad ng cancer. Ano ang tinutukoy ko? Ito ay ang acrylamide. Ano nga ba ang acrylamide? Ang acrylamide ay isang kemikal na nabubuo kapag pinagsama ang isang partikular na protina at asukal sa ilalim ng mataas na init. Ayon sa mga pag-aaral sa daga, ito ay isang Class A carcinogen. Ibig sabihin, maaaring magdulot ito ng cancer sa mga tao. Bukod pa rito, ito rin ay isang malakas na neurotoxin na nakakaapekto hindi lamang sa iyong mga nerves, kundi pati na rin sa iyong utak at reproductive organs. Hindi lamang ito haka-haka. Ito ay suportado ng maraming internasyonal na asosasyon sa cancer at maging ang Environmental Protection Agency, EPA, ay kinikilala ang acrylamide bilang isang carcinogen. Kaya ano nga ba ang mga pangunahing pinagkukunan nito? At paano natin maiiwasan ang epekto nito? Paano nabubuo ang acrylamide? Ang acrylamide ay hindi aktwal na sangkap sa mga pagkain, kundi isang byproduct ng proseso ng pagluluto, partikular na kapag ang pagkain ay niluto sa mataas na init, gaya ng pagprito, pag-bake, o pag-roast. Ang reaksyong chemical na tinatawag na Maillard reaction ang responsable dito. Kapag ang mga refined sugars tulad ng glucose, dextrose, o maltodextrin ay pinagsama sa isang amino acid na tinatawag na asparagine at niluto sa temperatura na higit sa 285 degrees Fahrenheit o 120 degrees Celsius, nagreresulta ito sa acrylamide. Ang problema? Marami sa mga pagkain na karaniwang kinakain natin ay naglalaman ng mga refined sugars at starches na may mataas na posibilidad na makabuo ng acrylamide. Mga karaniwang pagkain na may acrylamide.
Narito ang listahan ng mga pagkain na madalas naglalaman ng acrylamide. Una, french fries at potato chips. Pangalawa, corn chips at iba pang processed snacks. Pangatlo, baked goods tulad ng cookies, crackers at tinapay. Pang-apat, breakfast cereals. Panglima, roasted coffee. Paano naiiba ang pagluluto noon at ngayon? Noong bago pa ang dekada 90, karamihan sa mga fast food chains ay gumagamit ng tallow o beef fat sa pagprito. Ang tallow ay isang uri ng saturated fat na hindi nagdudulot ng acrylamide kahit mataas ang temperatura. Pero nang palitan ito ng seed oils tulad ng soybean oil at canola oil, nagsimulang dumami ang acrylamide sa mga pagkaing ito. Bakit masama ang seed oils? Ang seed oils ay madaling mag-oxidize sa mataas na init na nagreresulta sa pagbuo ng acrylamide. Bukod dito, nagdudulot din ang seed oils ng inflammation sa katawan na nagpapataas ng panganib sa iba't ibang sakit tulad ng sakit sa puso at cancer. Paano maiiwasan ang acrylamide? Hindi man natin tuluyang maiwasan ang acrylamide, may mga paraan upang mabawasan ang epekto nito. Number 1, gumamit ng saturated fats. Sa halip na gumamit ng seed oils, gumamit ng coconut oil, butter o tallow sa pagluluto. Ang mga saturated fats ay mas stable at hindi nagre-resulta sa acrylamide. Number 2, iwasan ang refined sugars. Gumamit ng natural na pampatamis tulad ng honey o sugarcane sa halip na glucose syrup o dextrose. Number 3, magluto sa mas mababang temperatur. Sa halip na magprito o mag-bake sa mataas na init, subukang mag-slow cook o mag-steam ng pagkain. Number 4, kumain ng whole foods. Mas piliin ang sariwang prutas, gulay, at whole grains kaysa sa mga processed foods. Number 5, magdagdag ng cruciferous vegetables. Ang mga gulay tulad ng broccoli, kale, at cabbage ay may compounds na nakakatulong sa neutralisasyon ng acrylamide sa katawan. Number 6, uminom ng green tea. Ang green tea ay may mataas na antioxidant properties na tumutulong sa detoxification. Para sa mga coffee lovers, may solusyon din. Kung mahilig ka sa kape, huwag kang mag-alala. Maaring mabawasan ang acrylamide sa pamamagitan ng pagpili ng dark roast or espresso coffee. Kapag mas mataas ang temperatura ng roasting, nagiging unstable ang acrylamide at nawawala ito.
Iwasan ang light roast coffee dahil mas mataas ang acrylamide content nito. Ano naman ang koneksyon ng acrylamide at cancer? Ayon sa mga pag-aaral, ang acrylamide ay maaaring magdulot ng cancer sa pamamagitan ng pagkakaroon ng byproduct na tinatawag na glycinamide na mas nakakapinsala pa. Ang glycinamide ang responsable sa pagdulot ng genetic mutations na maaaring magresulta sa cancer cells. Sa Pilipinas, kung saan ang cancer ang isa sa mga pangunahing sanhi ng kamatayan, mahalagang malaman ang mga bagay na ito upang mabawasan ang panganib. Ano naman ang epekto ng processed foods sa kalusugan? Batay sa mga datos, 67% ng calorie intake ng mga kabataan ay nagmumula sa ultra-processed foods. Para sa mga matatanda, ito ay nasa 50%, habang para sa mga bata, nasa 46 to 47%. Sa mataas na porsyentong ito, hindi nakapagtataka na tumataas din ang insidente ng mga sakit na dulot ng poor diet. Narito naman ang mga simpleng hakbang para maging ligtas. Number 1, piliin ang sariwang pagkain kaysa sa mga delata o nakapak na produkto. Number 2, magluto sa bahay upang makontrol ang mga sangkap at proseso ng pagluluto. Number 3, iwasan ang labis na pagkain ng junk food at processed snacks. Number 4, ugaliing magdagdag ng mga gulay at prutas sa bawat pagkain. Ang acrylamide ay isang tahimik na panganib na nagmumula sa mga paborito nating pagkain. Ngunit sa kaunting kaalaman at tamang desisyon, maaari nating bawasan ang epekto nito sa ating kalusugan. Piliin ang masustansya at natural na pagkain at iwasan ang mga processed foods na puno ng refined sugars at seed oils. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Sana ay nakatulong ang impormasyon na ito sa inyo. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.